So mga kabendo, sa video na to is tuturo natin paano mag-configure ng isang Comfast E314N. So, ito ang ating unit. Ayan, kasama siya sa ating network na sinetap na nauna na Ruijie PoE switch with RAP 52OD. Ayan, si Comfast naman ang ating setup. Ayan, bali, mag-connect lang tayo sa Wi-Fi ni Comfast. Ayan. So, ayan. Nung kaninang unang connect ko, yung lumabas is yung network ni Comfast. Ayan. Nakikita nyo na yung IP niya is 192.168.10.1. So, yan yung default ni Comfast. So, papasukan natin siya ulit, 192.168.10.1. So, by default, naka-router mode siya. Yung default password niya is admin. Ayan. And then, sa wizard, naka-router mode siya kanina. So, gawin natin siyang AP mode. Ayan, IP address. Gawin natin siyang 10.0.0. Yung kanina, yung kinuha niya sa ating pool is 14 yata. Tama ba? Sa Wi-Fi man tools. Wi-Fi man. Hindi ko na matandaan kung ano yung kinuha niyang IP, pero para safe, itaas natin siya ng 100. And then subnet para maging siyang same network ni Ado is 240. 255, 255, 240.0. So, 240, tama nga ba? Alam ko 240 nga siya. Or 240, or double check lang natin. Pero alam ko is 240 siya kung di ako nagkakamali. Kung sa slash 20. Pero kung nagkamali tayo dyan, medyo mahirapan tayong mag-connect ha. Kaya i-double check ko lang muna. Wait lang. So, connect tayo muna sa Wi-Fi. Saan ba? Yan, no? Connect tayo sa Wi-Fi network. Double check natin ilan ang slash 20 na IP subnet. Connected. Slash 20 subnet.
Tingnan natin. So, ayan. Si Ado is /20. Ayan. So, 240. Si LPB is /19. So, tama tayo. 240. So, balik na tayo sa Comfast. So, kailangan kasi same yung subnet para mapasukan mo siya kahit nasa Wi-Fi network ka. So, ayan. So, next. Ayan. SSID. Same siya via 88 Piso Wi-Fi. Password wala. Bandwidth, yan, 20 natin. Country, yan, okay na, China, para at least mapasukan mo yan. No? Channel is 6 natin. Kasi si OD is naka ano siya. Naka, ano lang siya, 4, sa 11 siya. So, 1, 6, 11 sila yung mga hindi nag-overlap. Yung power niya, 100%. Yung launch range, binababa ko lang to ng 500 meters. Ayan. Kasi directional ka naman, hindi mo naman siya gagamitin na point to point. So, ayan, 500 meters is malayo na. Hindi naman yan aabot ng sobra-sobra. Kahit yung mga nakadeploy ko dito sa bahay, umaabot sila ng 150 meters. Pero 500 meters lang yung sineset ko dito. So, finish. Once na na-click mo na yung finish, hintayin mo lang na mag-restart yung software niya. And, ayan. So, nasa 100 network or 10.0.0.100 na siya. And then, mula dito, papasukan mo na yung bendo niyan. Ayan. So, synchronizing close. So, ayan, yung nahulog ko ng time, nandun pa rin. And, ayan, lipat tayo kay, mapapansin nyo, no? Wala na si Ruijie, wala na rin si Comfast kasi nag-merge na sila, single SSID sila. Pero once na pumunta ka sa Wi-Fi man, under Wi-Fi, kapag nag-scan ka, signal, ayan, makikita mo lahat ng or scan, let's say, ayan, si Via, once in-open mo yan, makikita mo, ayan, lahat ng access point. So, meron ito kung saan tayo na-connect. Nasa, ayan yung brand niya, nasa Ruijie tayo, 5 GHz. Itong isa, again, kay Ruijie. So, yun yung kagandahan kay Wi-Fi man, nakikita mo yung mga brand. So, alam mo kung alin yung working at hindi. Kung pansin nyo, yung 2.4 natin nasa channel 11 tulad sa setup natin kanina. And then si Comfast, ayan, si 4Cs link siya si Comfast. So, ayan, channel 6. So, ayan, all goods yung setup natin. Sana may natutunan kayo sa ating guide. So, ayan, nakonekta tayo kay, ano ulit, kay Ruijie, pero na-open natin si, ayan, na-open natin si portal. Then, ma-open rin natin si, ano dito, si Comfast, kung may papalitan tayong IP niya. Ayan, so, admin. So, papalitan ko na lang yung password nito. Goods na yan. Then, si, ano, kaya mahalaga na pinapalitan niyo yung mga password kasi ayan, napapasukan lahat ng yan. So, 12, tapos si 13 yata ito. Ayun, 13 si Ruijie. 14 si ano kanina. So, i-set up ko na lang siya as 14 para masunod yung leasing kanina. That's 0, 0.100. So, yung gagawin lang naman dyan, mag-wizard ka lang ulit. Or network. Ayan. Tapos gawin mo lang siyang, kasi kanina, 14. Ayan. Then, submit. Magiging 14 na siya. Yun. So, 14. Double check natin kung mapapasukan natin lahat. 14, 13. Tsaka si gateway natin, si 12 or si PoE switch. Yun. So, okay na lahat. Working. So, yun mga kabendo. Sana ay may natutunan kayo sa ating guide. And kita-kita ulit tayo sa ating susunod na video.